Ang compounding po na sinasabi ni Raj na hindi na kayo gagamit ng Corebit kasi meron na kayong account, pipindutin niyo lang po yung copy X, ano po, copy X. Kunyari po may $10 na doon, no? Punta kayo ng Followers Hub, no? Strategies. Ayan po. Ngayon, kung makikita niyo po, meron deposit. No? Kunyari po, magde-deposit tayo. Deposit, ayan po, a minimum of 10, no? So, kunyari, naglagay ka 10, yeah, tapos deposit. Ma-add up na po yan dito sa investment ninyo. Pero yung investment ninyo, 10 times 2, 20, times 12, madadagdagan po yan ng 240. Nakuha nyo po yung balance ninyo. So, hindi na kayo gumamit ng Corebit. Okay? Ang sabi ko nga, example, ganito ha, bigyan ko kayo ng example. Kunyari, no, ang investment ninyo ay 500. Okay? 500 yung investment ninyo. So, nagdagdag kayo halimbawa, gusto niyo magdagdag 1,000. No? Mako-compound ko ba yon na walang gagamit, hindi gagamit ng Corebit? Magagamit, pero hindi niyo pwedeng ilagay yung buong 1,000. Hatiin niyo siya sa apat o kaya sa dalawa. Gawin niyo, sa balance ninyo, maglagay kayo ng 500, no? Pipindutin niyo yung deposit na to, ito, pipindutin niyo yan, deposit. May 1,000 kayo na balance, lagay niyo 500. Okay? Tapos, pumindot na naman kayo ng another deposit, maglagay kayo ng another 500 para makumpleto niyo yung 1,000. Bakit hindi niyo ilalagay yung 1,000 isang buo kagad? Kasi po, ang nilagay niyong Corebit lang ay worth $500. Hindi mababasa ng system na sumobra yung investment mo. Baka yung another 500 mo, no, hindi mag times 2. No, hindi siya mag times 2, kundi mag times 1 lang. So, para maiwasan niyo yung ganong situation,
Oh, tama, tama, Coach Anton yun, para secured.
para secured, no?
Oo.
Kunyari, nagpasok kayo ng example, 500.
Oo.
So, sir, eh paano kung halimbawa, ang unang pinasok ko lang 100, eh meron ako 5,000, di puro tigwa 100 lang yung ipapasok ko. Eh gumamit ka na ng Corebit. Para sigurado, eh laki na ng pera mo eh.
Tama, tama, tama.
Di ba? Huwag niyo nang tipidin. <laughs> Yung mga ganon, no? Kunyari, ang pinasok mo lang 100, eh 5,000 yung ipapasok mo. Sir, di puro tigwa
Delikado yon. Hindi magta-times 2 yun.
No, di ba? So, ang gagawin nyo, gagamit ka na ng Corebit dyan. Bakit? Eh, palaki na yung pera mo eh. Wag kang magre-risk ng mga ganong bagay. Tapos sasabihin mo, sir, May problema eh. Yung 5,000 ko nag times 12 lang, hindi siya nag times 2 pa. Bakit? Anong ginawa mo? Eh, ginamit ko kasi, sir, compounding eh. May 100 ako eh. Paano ginawa mo? Eh, pinasok ko yung buong 5,000 ko. Eh, hindi naman yun ang tinuturo natin eh. Ang tinuturo natin <laughs> yung, di ba? Oh.
Wag yung papatungan, wag mo lalampasan.
Huwag mong lalagpasan yung papatungan mo. Okay, yun. Yun na po yun.
Para sa security ng kuwan naman, ano, para hindi magkaroon ng problema.
So, ganun po yung gagawin nyo. Huwag nyo lalagpasan yung ano ninyo. Ngayon, kunyari nga, naglagay kayo ng 100, tapos magko-compound kayo ng 50. Yun pwede po. Basta hindi lalagpas doon sa investment nyo.
Yun, pwede, pwede. Pwede yun.
Ngayon, kung lumagpas man sa investment nyo, meron kayong 100, nagkaroon kayo ng 250 na ilalagay, edi ilagay nyo 100 lang muna, tapos another 100, tapos 50. Pasok yon. Inti-inti ninyo. Pero kung bibiglain nyo yon na 250, hindi